Yan mga ka-ride, meron tayong Kymco Agility dito sa shop. At yan, napansin ng ating customer na nagkaroon ng gasolina dito sa airbox. At yun, nabahala na siya. Tapos hindi na siya umandar at dinirain na niya yung gasolina dito sa ano. Ngayon, chinek ko itong langis dito mga ka-ride. Baklasin natin. Check natin itong langis. Ayun.
Oh no!
Overflow. Tapos mapapansin nyo, yung langis is anlabnaw. May halong gasolina, ayan o. Ayan. Tignan natin kung ano problema na ito. Bakit pumasok yung gasolina dito sa engine. Okay, check natin. At yan, kung mapapansin nyo mga ka-ride, eto, tinanggal na niya yung gasolina pero meron pa rin tumulo kahit hindi umaandar. Kasi etong motor na to is vacuum type. Vacuum type. Ibig sabihin nun, maglalabas lang ng gasolina to tuwing aandar yung motor. Ito, hihigupin nito, hose na to, yung pressure dito sa makina. Saka siya maglalabas. Anong nangyari dito sa motor na to is tuloy-tuloy na yung gasolina na lumalabas dito. Kaya pumasok dun sa loob ng makina yung gasolina, dumiretso dito. Tapos nakabukas yung valve, dire-diretso dun mga ka-ride. Yun. Ang papalitan natin dito is yung fuel cap. Doon nasa loob. Yun mga ka-ride. Ito yung papalitan natin, yung fuel cap na to. Buti tinanggal na niya yung gasolina para hindi na dumiretso dun sa ano. Ayun. Kakalasin natin yung fuel cap and then hanapan natin yung pyesa. Ayun.
A few moments later.
Yun, drain natin yung ano mga ride. Yung langis na ito. Check natin kung ano yung laman, kung langis ba o gasolina na. Okay. Yan natin. Ayan mga ka-ride, oh. Ang labnaw na ng langis niya. Ayan, oh, may halong gasolina. Ayan, change oil na rin natin to. Palitan natin ng fuel cap. And then, linisan natin yung karburador. Okay. Let's go. At yan mga ka-ride, napalitan ko na ng fuel cap itong motor na ginagawa natin. Ayan. Okay na siya. Ngayon, na-change oil ko na rin. Tapos, nilinis ko yung airbox, air cleaner, and then moment of truth on. Ayun, okay na to mga ka-ride. Yun lang. Pagka ganun nangyari, nag-overflow or pumunta sa engine nyo yung gasolina, ito lang papalitan nyo. Malamang dito na dumadaan yung ano, sa vacuum na dumadaan yung gasolina. Or nag-overflow, dumiretso dito sa manifold, papunta doon sa engine nyo, sa makina mismo. Hindi siya mag-overflow dito. Dito lang, didiretso na siya dyan. Papunta doon sa cylinder head. Yan. Okay na to mga ka-ride. Agility. Okay. On off natin. Start. Okay mga ka-ride, hanggang dito lang. Babush. Yeah. Peace out.